Nagmumula din sa mythology si Medusa. Pero hindi ba mythology din itong mga nakikita nating characters dito? Um, yung sikolohiyang Pilipino, so sa mga uh, hindi po nakakilala sa akin, uh, ako po yung sa uh, si Sikodiwa sa social media, yun po yung extension ng research ko. Ang interest ko talaga ay folklore, folk psychology, at ang napapansin ko ay um, marami na tayong makukuhang impormasyon at karunungan mula sa kultura natin na hindi na natin kailangan humiram pa sa iba. Dahil ito naman yung karanasan natin eh. Minsan kasi pinapatong lang natin yung karanasan ng iba para intindihin ng mga Pilipino, ba't di natin intindihin ang sarili natin gamit ng ating mga uh, mitos, gamit ng ating mga kwento. So yung uh, in-invite po ako dito para pag-usapan ng loob. Uh, nag-notes pa nga ako para, <laughs> para dito, no? So, uh, bakit nga ba mahalaga ang konsepto ng loob? Ano ba yung loob? Ito yung hindi hayag, ito yung nakakubli, yung nakatago. Um, mahalagang konsepto ito, galing ito sa ating wika, kasi lagi natin ginagamit. Lalo na sa mga konseptong pakikipagkapwa. So ginagamit natin yung kagandahang loob, utang na loob, lakas ng loob. So sinasabi ng mga uh, pilosopo at ng mga psikolohista, sabi nila, napaka-interesting at napaka-rich pala ng konsepto ng loob. Uh, sa Visayas, makakonect natin ito sa salitang buot. Very similar ang kanilang uh, paggamit. So ano ba ang hangganan ng loob ng tao? Kasi pag sinabi natin loob ng kwarto, loob ng kahon, alam natin may hangganan siya. Di ba merong pader, may pintuan, alam natin kung ano yung nasa loob at alam natin kung ano yung nasa labas. Pero ano nga ba ang hangganan ng tao? Pag sinabi natin ang hangganan ng tao ay balat lang, eh di pwede tayong nakahubot-hubad lang, di ba? Pero hindi eh. Uh, kung sabihin natin, ano ba hangganan ng tao? Damit? Pero minsan nagdadamit tayo na hindi naman nagtutugma sa ating ano, sarili, sa ating pagkatao, di ba? So, ang loob at ang labas ay magkasama. Uh, hindi sila nagtutunggali at nakikilala lang natin ang loob sa pag-abot nito sa labas. Ito yung sinasabi ni Father Albert Alejo, isa sa mga magagaling nating anthropologist, uh, poet din siya. Uh, sinasabi niya na yung loob natin, umaabot siya sa labas. At kapag nagmumuni tayo, nagmumuni tayo sa loob natin, ano ba yung pinagmumunihan natin? Hindi po ba ang mundo? Pinagmumunihan natin ang kapwa. So, pag tumingin tayo sa loob natin, hindi natin nakikita yung sarili lang natin over and over ad infinitum. Nakikita natin ang ibang tao. Uh, hinihiwalay natin ang loob at labas, itim at puti, tao, hayop, buhay at patay, kasi ito ang nakikilala natin. Sa ating kagustuhang intindihin ang mga ito, tinatanggal natin ang relasyon ng mga bagay na ito. Pero pag tinanong ko, sino ka ba? Kung sino ka, di ba sasabihin mo rin, ah, anak ako ni ganto, o galing ako sa gantong school, o galing ako sa gantong trabaho. So lahat ng mga ito ay relationships.
Uh, ang bida, kaya ito na po yung, yung ano natin, yung theme natin, ang bida ay walang kwenta kung walang kontrabida. Hindi nakikilala ang kanyang pagkatao. Kung magsusulat ako gamit ng itim na uh, panulat sa itim na papel, wala itong, wala kayong mababasa, di ba? Kung ang kanta ay isang nota lang, madali tayo magsasawa. Uh, kailangan ng puti ang itim at kailangan ng itim ang uh, puti. Ang sarili, hinuhulma ito ng uh, pamilya, ng lipunan at ng, pag, ng pagpapalaki. Sa proseso ng paghulma ng ako, doon din nakikita, tinitimpi at binabaon ang hindi ako. Ito yung shadow na sinasabi ni Carl Jung. Ah, sa atin naman, di ba pag, pag nalalasing po tayo, sabihin natin, oh, hindi ako yun. O pag may naalala tayo nakakahiya na na-experience natin, ay, hindi ako yun, iba yun. So yun yung shadow, yun yung hinihiwalay natin sa sarili natin kasi ayaw natin kausapin yung bahagi na yun na napakahalagang bahagi natin. At sasabihin pa natin, aswang yun. Kasi di ba yung aswang nagpapalit siya? Yung aswang ay tao na nagpapalit, nagiging halimaw. Hindi na siya tao, aswang na siya. Ang bida sa pelikula, siya yung sumusunod sa mga pamantayan ng lipunan upang makamit niya ang kaginhawaan. So actually, napaka-limited ng character ng isang bida. Siya lang yung, uh, ang kontrabida, sabi nila, wala daw pakialam sa lipunan at handang sirain ito para makamit ang pansariling kaginhawaan. Pero kung ito pong gusto kong sabihin, no, uh, nagiging bida lang naman ang bida kapag naging bukas na siya sa sarili niyang kakayahan na manakit. Hindi ba pag nanonood tayo ng mga pelikula nila F P J, itong mga action hero na bida daw sila, sinusunod yung mga uh, sinasabi ng lipunan. Pero nagiging bida lang sila pag nagtatanggol na sila. Pag kinuha na nila yung baril at sila na mismo ang pumapatay. Ba't di sila nagiging kontrabida? Bakit bida pa rin sila? Uh, so nakikilala lang natin ang sarili natin sa pamamagitan ng hindi ako. Uh, kailangan ko ang hindi ako upang makilala ang sarili ko. So ito yung i-connect ko lang. So yung sikolohiyang Pilipino po, eh, since galing siya sa Pilipinas at tayo nasa Asia naman, mako-connect din natin to sa ibang mga Eastern philosophy. So kung sa, sa Taoism, uh, ito yung tinatawag na yin and yang, diba? Uh, ang matangkad at pandak, ang mahaba at maikli, pangit at maganda, nakikilala lang naman natin ang isa kasi meron yung kabila. Ang natatanging tunog ng nota ay naririnig lang sa konteksto ng mas malawak na himig. At yung punto ng kanta, hindi naman yung last note, di ba? Yung punto ng kanta is naririnig natin yung buong kanta at doon tayo nag-i-enjoy. So ang mabuti ay nakikilala sa kasamaan. Doon lang siya nakikilala na mabuti yun kasi alam natin hindi siya masama. At alam lang natin masama siya kasi hindi siya mabuti. Yun yung contrast at yung implication niya. So last, <laughs> last point na lang.
Yung gusto ko rin i-point out, uh, dahil din galing sa language natin yung sikolohiyang Pilipino, yung mismong konsepto ng loob galing din sa language natin. Kung titingnan natin mismong language natin, at ito yung lagi ko sinasabi sa mga nagiging talk ko, yung prefix na ka, uh, sa salitang kaibigan, kapatid, kasama, ang implication nito ay uh, connection. Yung kaibigan, kasama. Di ba pag magkasama tayo sa isang cause, sabihin natin, oh, ka, tas yung pangalan mo. Di ba? Pero nakikita din natin ito sa kalaban, kalaguyo, di ba? Tas yung kita sa ating language, nakikita natin sa mahal kita, hindi siya I love you, kundi mahal kita, tayo. Pero ginagamit din natin siya sa papatayin kita. Ganon din yun. Yung language natin napaka-connected. So ang point ko lang dito ay tayo ay kapwa, tanggap man natin o hindi, kahit yung ayaw natin sa lipunan, dahil sila rin yung nagsasabi kung sino tayo bilang mga uh, fully functioning kuno na parte ng lipunan. Pero alam lang naman natin na mabuti tayong bahagi ng lipunan kasi alam natin merong hindi ganon, merong pasaway, merong ganto ganyan, ang daming mga ginagamit na termino lalo sa politika. Diba? Uh, pati ang kaiba sa atin ay bahagi rin ng ating pagkatao. At pag natanggap na natin ang pagiging kontrabida natin, ang kakayahan nating manakit, yung kakayahan nating uh, ipagtanggol ang tao, kahit na gumagamit ng uh, violence minsan, hindi ko sinasabing uh, dapat, pero sinasabi kong bahagi ito ng pagkatao natin. <laughs> Doon lang tayo nagiging bida. So yun.
Yung, yung direct translation ng ng kontra sa sa Espanyol, di ba? Parang yung vida kasi life eh.
Mm-hmm.
So against life, no? Kontra vida. Tawag.
Living la vida loca.
Yeah.
Uh, halaga po nitong pag-usapan kasi hindi siya laging pinag-uusapan na napaka-mythical ng ating politics. Mm-hmm. Ang isang example nito na naalala ko is nung panahon nila Marcos Senior, nagkaroon ng uh, idea na sila daw ang nanggaling sa kawayan. Di ba may painting sila? Galing sila sa kawayan.
Totoo yun.
So, <laughs> so <laughs> sila daw ang nanay at tatay ng Pilipinas. So napaka-powerful na mythology, pati yung Maharlika Kingdom.
Oo, alam ko yan, naalala ko.
Pero, paano tatalunin ang ganong klaseng mythology sa isa pang mythology? So, nung namatay si Ninoy Aquino, si Cory Aquino, siya na yung naging inang bayan. At yung mother figure naman, pamilya na naman, di ba? Kasi napaka-family oriented. So yung mother figure, at kung titingnan po natin sa pelikula natin yung archetypes ng ina, siya yung laging uh, nagdudusa. <laughs> Siya yung laging may pinagdaraanan.
Na api.
O inaapi, para sa, kanil, sa kanyang mga anak. So siya yung nag-give ng sarili niya, yung martir. So yung figure na yon, yung Marian devotion natin sa Pilipinas, yung uh, value ng ina, Yun yung naging uh, myth sa, sa nung panahon na yun. Pero hanggang ngayon pa rin naman, sa mga pag-aaral sa mga charismatic movements, lalo sa mga charismatic churches, yung nagiging leader ay father figure din. Laging father figure. At lagi siyang uh, tough guy, pero may soft side. Kasi sobrang overwhelmed siya sa pag-ibig sa kanyang mga anak. Hindi po ba tawag natin kay uh, former President Duterte, di ba Tatay Digong? So yung tatay na yun, yung father figure, hindi lang action star, kundi tagapagtanggol na archetype. So yun yung, ito yung nakikita natin sa <laughs> sa politics.
Meron pala tayong kink sa...
<laughs> Pero
Daddy!
Kay Daddy.
<laughs>
Kaya, ayun, nag-sorry, pero sorry na, na-disorient ako. Maganda yung sinabi mo. Hindi ko na-realize na ganun.
pero ito pa po, dagdag ko lang doon, last na lang, is kung may tatay, di may mga anak din na pasaway. Hindi ba nung, nung pandemic, ang dami natin sinasabi, oh, huwag kayong pasaway, ganyan. Yung pasaway, hindi ba sa anak nila ginagamit yun? So, yung family orientation ng uh, Pilipinas.
Si- Sino na bang pinakamataas na hinold na position na kontrabida na tumakbo?
Si ano, si George.
Estregan.
Yung anak niya to.
<laughs>
Yung anak niya, yung anak niya.
Exception to the rule.